Ang Efeso chapter six verse eleven ay isang mahalagang talata para sa lahat ng Kristiyano. Ito ay nagsasabi na dapat tayong tumayo ng matatag laban sa mga pakana ng dyablo. Narito ang kahulugan ng stand firm. Ang stand firm ay nangangahulugang magkaroon ng matatag na paninindigan laban sa mga pagtatangka ng dyablo na sirain tayo. Ang dyablo ay isang mahusay na kaaway na naghahanap ng mga paraan upang linlangin at sirain ang mga tao. Narito ang mga pakana ng dyablo. Ang mga pakana ng dyablo ay ang kanyang mga estratehiya at mga plano upang mahulog tayo sa kasalanan at mawalay sa Diyos. Ang mga ito ay maaaring magsama ng una, panlilinlang, deception. Ang dyablo ay isang mahusay na manlilinlang na naghahanap ng mga paraan upang mailihis ang ating pananampalataya. Pangalawa, pagdududa, doubt. Sinusubukan niyang magdulot ng pagdududa sa ating puso tungkol sa Diyos at sa kanyang mga pangako. Pangatlo, tukso, temptasyon. Sinusubukan niyang tuksuhin tayo sa pamamagitan ng ating mga kahinaan upang magawa natin ang kasalanan. Pang-apat, paghahati, division. Sinusubukan niyang lumikha ng paghahati at alitan sa mga Kristiyano. At ito naman, paano tayo tatayo ng matatag? Upang makatayo ng matatag laban sa mga pakana ng dyablo, kailangan nating, una, magsuot ng buong kasuotan ng Diyos. Put on the full garment of God. Ito ay binubuo ng katotohanan, katuwiran, ebanghelyo ng kapayapaan, pananampalataya, kaligtasan, salita ng Diyos, at panalangin. Pangalawa, manalangin ng palagi. Pray always. Ang panalangin ay isang malakas na sandata laban sa dyablo. Pangatlo, magkaroon ng malakas na pananampalataya. Have strong faith. Ang pananampalataya ay nagbibigay sa atin ng lakas upang labanan ang mga pagtatangka ng dyablo. Pang-apat, maging maingat sa ating mga pakikisalamuha. Be careful in our interactions. Ang masamang pakikisalamuha ay maaaring maimpluwensyahan tayo sa mga negatibong paraan. Panglima, iwasan ang mga tukso. Avoid temptations. Dapat tayong mag-ingat sa mga bagay na maaaring magtulak sa atin sa kasalanan. Halimbawa, hinihimok kang makapag-isip ng masama, magalit, makapagsalita uh, ng masama at makagawa ng masama. Kapag ganito po, iwasan na agad. Nga po, Ako po si Brother Chris. Ang pagtatayo ng matatag laban sa mga pakana ng dyablo ay isang patuloy na pakikibaka, ngunit hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay nasa ating panig at bibigyan niya tayo ng lakas upang manalo. Thanks God. To God be the glory. Amen.